Ang galing ng upo ni Maningning. Si Garfield. Oy, Garfield. Ba't mo pinaglalaroan yung buntot mo, ha? Garfield. Samantala yung kapatid, oh. Naglalaro. Ito yung pinakapayat, oh. Yun, oh. Mahina sa kanila, oh. Yung dalawa doon. Nakahiga. Si Garfield, may sarili mundo, oh. Garfield, anong ginagawa mo, Garfield? Yung dalawa, ang ganda, ganda ng laro ng dalawa, oh. Si Patutot, yan ang pinakamahina sa kanilang apat, oh. Sala sa didi, samantala yung tatlo, oh, yan, isa. Malakas na kumain ng isda. Oh, parang mahina talaga, oh. Mga asar na naman ito, mga asar na naman ito, oh. Ay, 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 mga asar talaga. Ayan, dalawa, asarin mo, yan, dalawa. Oh, ayan. Yung dalawa, asarin mo, malalakas sila, yan. Sige. Please share and like, follow.